Pag-usapan naman natin ang spark plug ng mga sasakyan. Ang spark plug ay ang nagsisindi ng air and fuel mixture sa loob ng combustion chamber upang mangyari ang power stroke ng makina. Mga day-gasolina na makina lamang ang gumagamit ng spark plug. Alamin muna natin ang mga spark plug na karaniwan ginagamit sa mga sasakyan. Ito ay ang copper. Ordinary kung ito'y tawagin ng ibang mekaniko. Ito ang pinakamura sa mga klase ng spark plug. At karaniwan tumatagal lamang ito ng hanggang twenty thousand kilometers na takbo ng sasakyan. O isang taon. Ang platinum spark plug naman ay halos tatlong doble ang presyo kaysa ordinary. Subalit ang buhay nito ay kayang umabot ng hanggang sixty thousand miles. O ninety-six thousand kilometers. O halos limang taon. Ang iridium spark plug naman ay halos limang doble ang presyo kaysa ordinary. Pero kaya nitong umabot ng hanggang one hundred thousand miles. O one hundred sixty thousand kilometers. O walong taon mahigit. Ang tanong, saan sa tatlong spark plug ang pinakamaganda at saan makakamura at makakatipid? Nakasanayan na natin na para makatipid dapat mura ang binibili. Pero dito sa spark plug baliktad. Mas makakamura at makakatipid kung ang mahal ang ating bibilhin. Paano nangyari na nakatipid at nakamura pa tayo sa mahal na spark plug? Ganito yan. Sa murang spark plug, twenty thousand kilometers lang ang haba ng gamit. O isang taon lang. Kailangan na magpalit dahil maaari nang mapundi ang spark plug kung susobra ng mahigit isang taon. Ngayon kung umaabot ng walong taon mahigit ang iridium na spark plug. Apat hanggang limang beses magpapalit ng ordinary na spark plug. Parehas na ang gastos sa spark plug pa lang. Saan ba tayo nakatipid kung parehas lang pala ang gastos sa spark plug? Nakatipid tayo sa labor ng pagpalit ng spark plug. Pangalawa, nakatipid tayo sa oras para magpapalit ng spark plug. Ano ang pagkakakilanlan ng iridium na spark plug? May nakasulat mismo sa spark plug na iridium. At manipis ang center electrode. Bakit tumatagal ng maraming taon ang platinum at iridium na spark plug? Ang iridium at platinum ay mga precious metal. Napakatigas ang ganitong klaseng metal. Nangangailangan ng napakataas na temperatura para sa pagtutunaw ng ganitong klaseng metal.
Tanso na binalutan ng special nickel alloy ang core o electrode ng iridium spark plug. Kaya napakatibay. Hindi rin ito linagyan ng resistor kaya walang mapupundi. Ang dulo ng center electrode at dulo ng ground electrode ay linagyan ng iridium. Kaya napakatibay at hindi rin ito basta-basta napupudpod. Yan ang isang dahilan kung bakit mas tumatagal ang iridium na spark plug. At bukod sa malakas ang sunog nito, hindi rin ito napupundi.
Ano, mga okay naman sunog.
Ang karaniwan na nangyayari sa ordinary na spark plug ay
Okay,
Kasi medyo matulis-tulis na ito.
napupundi. O kaya napupudpod ang center electrode at ground electrode.
Tulis-tulis na.
Dahil napakalakas ng kuryente na tumatalon mula sa center electrode papunta sa ground electrode, napupudpod ang center at ground electrode. Kaya lumalaki ang gap ng center electrode at ground electrode, na nagiging sanhi ng paghina ng spark. Pero kung gumagana pa ang spark plug at hindi pa makabili, pwede pa naman remedyuhan. Batay sa repair manual, ang standard na gap ng bagong spark plug ay one point zero hanggang sa one point one millimeters sa metric measurements, at zero point zero three nine hanggang zero point zero four three inches sa English measurements. Pwede naman i-adjust ang gap ng spark plug, ngunit kailangan gamitan ng panukat upang maibalik sa tamang gap ang center at ground electrode.
Di pa.
Maraming klase ang panukat sa gap ng spark plug. Ang ginamit ko dito ay feeler gauge. Ito rin ang ginagamit kapag nag-adjust ng valve tappet ng makina. Dalawang sukat ang nakalagay dito. Metric para sa millimeters at English para sa inches measurements.
Opo, at least yung N L E X nakakada, nakakadaan pa naman po siya. Kaya lang, hindi sing bilis ng uh, pagka wala po tayong uh, uh, water barrier.
Bawat isang blade ay may dalawang number, inches at millimeter.
Tama po, ma'am, kasi sa, dito sa loob ng expressway, wala
Ang kailangan ko na number ay zero point zero three nine sa inches. Ngunit walang number na ganun sa mga blades. Pagsasamahin na lang ang dalawang blade para makuha ang number na kailangan, zero point zero two zero at zero point zero one nine. Ang suma total ay zero point zero three nine.
Opo, nakapag, uh, ano naman po kami, advice agad. At uh, kagaya nga po ng sabi namin, ngayon lang din po talaga binaha ng ganyan po yung area na. Talagang uh, malaki ng pagbabago ng ano po, ah, ng uh, sitwasyon, ano, panahon po. Ano. Kami po ay talagang uh, ever since po nagkakaroon man po talaga hindi ganyan ka uh, kalalim po yung tubig. So, tuloy-tuloy naman po, ma'am, uh, sa lahat po ng uh, ano eh, nag-advise tayo social media. Ayan, malapit po na kami.
Ipapasok sa gap ng spark plug ang blade ng feeler gauge. Hindi masikip, hindi rin maluwag. Tama lang na kumapit ng bahagya kapag hinatak ang feeler gauge.
Para maano ng mga okay naman sunog.
Alamin ang klase ng spark plug na nakakabit sa sasakyan, upang
May ano.
Kasi medyo matulis-tulis na ito.
hindi mabiktima ng palit spark plug na mekaniko.
Ha?
Tulis-tulis na. Ay.
Angat.
Thank you for watching.